Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So, ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So, this is a weekly gabay for the month of July seventeen hanggang July twenty-three for the sign of Cancer. So, Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang man ang balik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Cancerian. So let's watch this. Angel Spirit, please give me information. Paano kaya ang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's a Knight of Cups. Now there's a something an offer, proposal, engagement, and of course there's something apology, no? May mga bagay dito na maaaring uh, magbigay sa iyo ng oportunidad, no? This is something in the Ace of Pentacles with a big shot or big money coming in for you. May malaki opportunity, guys. At the same time, there's a something the world card. There's a travel, guys, with the world na maaaring makapag-ibang bansa ka o makapag-travel ka, no, sa lo- by locals or by international. Or there's a something uh, success, no, coming in for you. And there's a something in new beginning. So this is a something a chart card. You need to pay attention. You need to take an action for this. No, kailangan mong kumilos, gumalaw. No, kailangan mong magdesisyon. Kailangan mong um, gawa ng action to. There's a something magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. May mga bagay na unti-unti mo na maisasakatuparan. May mga bagay na unti-unti mo nang magagawa. And of course, there is something the high priestess. So there's a hidden agenda or hidden enemy. So may mga bagay na nakatago dito na maaaring malantad, no? There's a something unexpected moment. So let's see what is the Knight of Cups. The Knight of Cups represents the Emperor, that um, you are being mature and have been being grounded sa ginagawa mo, no? Kung kailangan mong maging um, mature sa mga desisyon na gagawin mo. There's something an offer na magre-represent with uh, something on structure na maaaring kumbaga ito yung magbigay ng growth and expansion sa iyo. This is a Nine of Wands for perseverance. So there's something resilience. So may mga bagay dito na konting tiyaga lang, no? Kumbaga maging tahimik ka sa ginagawa mo, hindi mo kailangan maging bulgaran. Baka itong opportunities na to ay maaaring um, mad, uh, kumbaga maano pa, no? Parang Masulot pa. So let's see what is the World card. Represent the Three of Pentacles with the collaborations, connections. Now there's a something unity or something teamwork, guys. This is something the World card. No, may sinasabi dito about sa trabaho mo dito sa ibang bansa. This is something the Chariot card with um, the Star card with the wish fulfillment. So may mga bagay na unti-unti nang matutupad. Unti-unti nang gagaling yung mga karamdaman at may pag-asa pa daw na maaaring um, masolusyonan yung mga problema mo. So the Magician represent what? So this is something a Knight of Wands for slow and steady or something um kalmado. No, maging kalmado ka, no? At ang uh, sinasabi dito, the more na magiging kalmado ka, the more mo daw makukuha yung mga bagay na gusto mo makuha. So let's see what is the High Priestess. The High Priestess represents the Ten of Wands by Burden. No, kumbaga may nagbibigay pasakit, nagbibigay ng uh, pasanin sa'yo dito or either paghihirap. No, may nagbigay ng pamalas sa'yo dito. Additional messages with the Knight of Cups and the Emperor represent the Five of Wands or something compete, no, or comp- uh, competitions or something compet- competitors, no? Kumbaga there's something ang um, Five of Wands for complication. Na may ito may mga bagay dito na may ugat talaga na pinanggagalingan. No? May mga bagay dito na kaya tong tao na to ay may bibigay na offer sa'yo kasi may pinanggagalingan siya. O yung offer na to kaya bibigay ito sa'yo kasi kumbaga talagang uh, nasa sa'yo talaga to, no? Parang sa, para sa'yo talaga to. Now, this is something on um, Nine of Wands because the Ace of Pentacles represent the Death card. So, this is something an ending and a transformation na, na kumbaga magpapabago ng buhay mo, no? So, let's see what is the Three of Pentacles and of course the World card. Represent the Queen of Pentacles. So, this is something of practicality and good sense pagdating sa entrepreneur. So, maging mautak ka, maging matalas ang iyong kaisipan pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, no? Kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Kapag nagtrabaho ka sa ibang bansa, dapat alam mo sa sarili mo yung obligasyon mo, responsibilidad mo. The Star card and of course the Chariot card, or alam mo sa sarili mo dapat yung papasukin mo, ha? And because this is something a judgment for a wake-up call or inner calling, or you need to pay attention, no? May, baba, may babala dito or may paalala sa'yo dito na unti-unti nang, kumbaga, masusolusyon na na unti-unti nang nangyayari ang pagbabago na magaganap sa buhay mo at unti-unti nang gagaling sa iyong mga karamdaman na nararamdaman. Additional messages, messages with the Magician and the Knight of Wands. Represent the Three of Pentacles, uh, the Three of Swords. So there's something um a painful or something on a secure, insecure. So this is something you're doing a black magic sa iyo na para maging aggressive ka sa mga desisyon mo. Or may mga bagay dito na para masaktan ka para sa mga biglaang pangyayari sa buhay mo, no? Kumbaga may mga bagay dyan na biglaang um, baka, biglang may pagbabago na magaganap na magdadala sa iyo ng painful. So this is something the High Priestess and the Ten of Wands represent the Nine of Pentacles, now being uh, something secure, no, something um intelligence na pagdating sa mga solutions. Kumbaga, mag, kumbaga maliliwanagan ka kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin para matapos tong mo, lahat ng paghihirap mo.
Let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome sa is the Nine of Pentacles and the Ten of Pentacles. So this is something uh, financial windfall for um a wish fulfillment, and the Ten of Wands is something a solid foundation for long term or for um uh, financial security. So ibig sabihin magkakaroon ka ng pangmatagalan dito. No, mali lang sistema yung ginagalawan mo or may mga mali ka lang sistema na ginagawa mo o may mali sa sistema mo na nagbibigay komplikasyon, no? Pero at the end of the time, pinaka-outcome, it's a good for you with a good fortune. With a something uh, um a long term, no? Additional messages about sa career. So this is something at Ten of Pentacles and of course that's uh, Queen of Swords. This is a bigger picture pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo na magiging masaya ka at makikita mo na kagad yung magiging posibilidad, no? And then of course, there's a Page of Swords, there's something, um, curiosity, may mga bagay na kailangan mo matutunan, madiscover. No, this is something an Ace of Wands for a new spark and new beginning. So magkakaroon ka ng bagong simula talaga pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Additional messages about sa love life. Sa, sa love life mo, there's something Empress card. Maaaring magbuntis ka, maaaring magkaroon ka ng panibagong pag-ibig. Now, there's something a new beginning. And of course, there's a two of swords with an indecision. May mga bagay dito na nahihirapan ka mag-decide kung sino at kung ano ba talaga yung para sa'yo talaga, kung sino talaga yung para sa'yo. And this is something Ace of with a breakthrough, na magtatagumpay ka pagdating sa larangan pag-ibig. Additional messages about sa health. So this is something in Hierophant. Now, this is something education or lesson learned. Matuto ka na, umiwas ka na sa mga bawal, ha? And this is something a four, four of wands or something celebration. No? Nagsusunod-sunod yung mga selebrasyon. No, baka umiwas-awas ka na sa alak, no? Sa mga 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 yung mga food na mapapats, no? No, yung matataas sa ano, cholesterol. So let's see what is additional messages with the Money Move Oracle deck. What is the Money Move Oracle deck for a money career reading? So let's see. And of course, there's something, a power. No, you have the power to change on everything. No? Kumbaga mag-focus ka lang daw sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. May kakayanan ka para mabago ang buhay mo at of course, career mo. There's something vacation. No, kailangan mo rin magbakasyon, no? Take charge, uh, take time to recharge. No? And there's something public, uh, public face, no? Maaring, um, kumbaga, um, kilala ka, maaring, um, tawag dito, influencer ka, maaring kilala ka, no? Artista ka, maaring, um, kumbaga, negosyante ka, maaring politiko ka, maaring kilala ka dito, no? Maging totoo ka lang sa sarili mo dito. So let's see what is additional messages with the Romance Angels with the Mystic Love Oracle deck.
And because there's something the hurting, agonizing pain. So, kumbaga nandun ka sa part na nasasaktan ka pa rin. No, there's something anxieties. No, ito nagbibigay ng anxiety sa'yo pagdating sa love life. And there's something toxicities. No, doon ka sa karmic relationship with the toxic, no, re- relationship or toxic families. No? So let's see what is additional messages with um Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? So there's a freedom, guys. No, makakalaya ka na sa mga lungkot-lungkot at drama-dramahan. No, there's a something opportunity coming in for you. Dapat at sa alam sa sarili mo yung self-worth mo, no? And there's an empathy with a breakthrough. Magtatagumpay ka daw sa larangan ng pinanghahawakan mo o sa ginagawa mo, trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Even sa love life, no, magtatagumpay ka dyan. So let's see what is additional messages with the synchronicities. And there's something incantation with the parrot, no? Kumbaga, iwasan mo yung magiging mabungangera, no? Baka ma- maaaring bungangera ka or madaldal ka. And there's something, um, God, uh, father, no? This is a father figure, no? Kumbaga, maaaring ginagabayan ka ng iyong ama na, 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 na mayapa na. Or there's a father figure without something uh, support with you. No, there's something, the Wheel of Fortune with a good luck. Talaga may swerte talaga sa'yo dito, guys, no? Maaaring suswertehin ka na this time. So this is something a big shot with the long term, no? May pangmatagalan talaga dito. So let's see what is the magical fairy messages. And there's a spring talaga. This is something a blossoming. Maaaring lumago at lumakas talaga about sa finances mo, no? And there's a something, the new home. Magkakaroon ka ng bagong bahay. Wow. So let's see what is an angel's answer. Represent what? For an angel's answer, represent uh, big happy changes. Now, may malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo na magbibigay sa iyong kaligayahan. And there's an abundance. Talaga may kasaganahan at there's something, listen to your intuition. Makinig ka lang daw sa intuitions mo na magpapabago ng landasin mo at magbibigay kasaganahan sa buhay na tatahakin mo. For Archangel Michael messages, and there's a belief and trust. So, kailangan mo maniwala at magtiwala, no? Additional messages. And kung sinasabi dito, there's a something innocence, no? May mga bagay na inosente ka pa, parang wala kang kamalay-malay o wala ka pang kamuwang-muwang. No? Parang hindi ka, wala ka pang knowledge doon sa situation na yon. O parang wala ka pang kaalam-alam doon sa mga nangyayari sa'yo. There's a something self-respect, no? Kailangan mo rin ng uh, respeto sa sarili mo, guys. Huwag mo masyado pinipressure yung sarili mo sa mga bagay na hindi mo naman kontrolado. Additional messages with um, angels for an energy. So there's this um, third chakra Archangel Chamuel, no, about sa sikmura mo. Iwasan mong yung mga bagay na alam mong hindi maka, kumbaga nakakasama sa health mo. Now, this is something heartburn.
And there's a broken heart. Oh, kumbaga dahil sa pain, siguro dahil sa nararamdaman mo, nasasaktan ka, maaaring iniwan ka, pinaglaruan ka, ginosting ka, there's something journey na may mga bagay na tatahakin mo na this time. So this is something that take an action. Kailangan mo lang kumilos at gumalaw. You need to moving on from the situation. And other people, no? Romance angels represent what? Codependent. So something addiction are affecting to your romantic life. Maaaring yung person mo ay addict, no? May mga bagay dyan na maaaring addict sa nego, uh, addict sa ano, sa sugal or addict sa bisyo, no? There's something addicted, uh, addictions, no? Na nakakaapekto sa inyong buhay, sa relasyon at sa iyong uh, mga anak, no? So let's see what is our, our uh, chakra messages for the chakra. So this is something in peace. Na isa to sa nagbibigay harang sa sa swerte nyo, no? And there's an instinct na kaya kailangan mo makinig sa intuitions mo. And there's something grip. Now there's something losses. May mga bagay na nawawala sa buhay mo. It's an opportunity to, to appreciate things, no? Kumbaga marunong ka magpasalamat, marunong ka magpahalaga ng mga bagay-bagay na habang hawak mo pa, no? Pahalagahan mo. This is something, uh, prosperity lies ahead. Talagang magaganap talaga na ma- mangyari yung kasaganahan para sa'yo. There's a you are good enough. Sapat ka na eh, no? May mga tao talaga sa paligid mo o sa buhay mo na kailangan mo lisanin at alisin. And there's a meditate and contemplate, no? Kailangan mo mag-meditate, no? Para maliwanagan ka sa lahat ng mga katanungan sa buhay mo. For angels answer, represent what? And there's something spirituality. No? Connected talaga yung spiritual dito with the astral travel. No, kumbaga binibigyan ka ng mensahe sa panaginip mo na you need to pay attention. At the same time, there's a something, a dancing movement, no? Kailangan mong kumilos, gumalaw. Hindi ka pwede maging martir o maging marupok o maging ano dyan, no? Kumbaga magpaka-tanga dyan sa buhay na yan. Additional messages. And there's a death card for an ending and a new beginning. Kailangan mo nang tapusin, baguhin, no? Ang mga bagay na nakasanayan mo. And there's a something forgiveness, no? Kailangan mong patawarin yung sarili mo at kailangan mo makalaya sa mundong ginagalawan mo. For Archangel Raphael messages. And there's a relationship, no? Dahil sa connected talaga pagdating sa relasyon. And there's a divine intervention. Paalala sa'yo ng ating divine na kailangan mong alisin. At there's an acceptance, tanggapin kung ano yung nangyayari sa buhay mo ngayon. Na may mali, no, pagdating sa buhay na tinatahak mo. For angel spirit messages. And of course, there's a something crystals, no? Kumbaga, may kinalaman ng mga gemstones and of course, uh, crystal stones sa buhay mo, no? Kung maaari magkaroon ka ng healing dyan or sa, something na makahatak ng swerte yan sa'yo. And there's a something support, no? Sinusuportahan ka ng ating angel spirit guides. For an angel's messages represent what?
And of course, there's a something, your life is a canvas, so something manifestation. No, mag-create ka daw ng mga bagong ideas na magbibigay sa iyo ng pagbabago at bagong eksena or bagong ganap. Ang sinasabi dito, the, the golden children, so there's a rare gift, no? Kumbaga, may kakaiba kang katangian at kakayanan eh. Gamitin mo yan sa tama at uh, wais, no? Kailangan mong kumawala sa mga bagay o kinagagalawan mo na hindi nakakatulong sa'yo. Bagkus nag-i-stuck ka pa doon sa situation, kailangan mo na makawala dyan kasi hindi ka na nag-grow. For Jesus' loving quote said, be good, uh, be a good comfort, your faith has made me whole. So see, kumbaga maging, um, kumbaga maging, um, ano ka sa sarili mo, no? Kumbaga magtiwala ka sa mga bagay o buhay na, na ibinagkaloob sa'yo dahil, um, kumbaga sinasabi dito, kumbaga, kin, kumbaga inaalagaan at pinoproteksyon ka ng ating Panginoon na kailangan mong umiwas at umalis sa mga bagay na alam mong hindi magpapayabong sa'yo. No, kumbaga kailangan mong makawala dyan sa, sa tinatahak mong landas, no? Kailangan baguhin mo ang mundong ginagalawan. For angels number, represent what? So there's an eleven eleven for wish coming true, na may pagtupad sa mga pangarap mo. At isa dito ay ang, um, ang swerte ay dadapo na sa buhay mo. You're in a good, you are in a for a lucky break. It may come as a happy news experience and new opportunities on exciting acquaintance. You will find yourself in the right place and at the right time. It's not a coincidence, but a gift from the fate. So see, dahil sa pananampalataya at tiwala mo sa sarili mo at sa pananampalataya at tiwala mo sa ating Poong Maykapal, ipagkakaloob na yung mga bagay o tao sa sitwasyon mo na lilisanin, na alisin, babaguhin ang uh, mundong ginagalawan mo. For a messages of life, so this is an everything changes. See, ang pagbabago ng buhay na tatahakin mo. At sasabihin dito, so brighter Jays, from the hearts it illuminates those around me and I transform every situation I encounter. I maintain my positive attitude in spite of any difficulties I may perceive. No matter what the circumstances, I remain a source of, a source of true joy. Everything changes when it about of the light of the divine. So see, lahat ng mga bagay sa buhay mo ay babaguhin, no? The, uh, kapag alam niya na galing sa puso mo ang pagmamahal sa mga bawat, uh, sa bawat na pangyayari sa buhay mo na minamahal mo, no? At mamahalin mo yung mga, o pinakahalagaan mo yung mga bagay na hawak-hawak mo, no? The more siyang papalawakin ng uh, bagay na hawak-hawak mo, no? Kumbaga, pag the more na marunong ka magpahalaga sa mga bagay na yan, dyan niya pagyayabungin at papalakasin yan, no? Kaya magtiwala ka sa mga bagay na meron ka ngayon at may mga bagay na iaalis ka dyan, no? At babaguhin ka kasi parang yung, uh, para ka lang na isang, isang um, kumbaga binhi, no? Kapag itinanim ka sa isang lugar o isang paso na alam niyang walang nutrisyon at walang, hindi siya mag, hindi mabubuhay ka doon sa bagay na iyon, alisin ka doon. Iaalis ka doon at doon ka ilalagay sa mga bagay na kung saan ka pa pagyabungin, no? So guys, this is something um A weekly gabay for the month of July seventeen hanggang July twenty-three for the sign of Cancer. So, Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updated. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.